Guys, kakatapos ko lang talaga maligo, pero I feel so hot pa rin. <laughs> Charot. Ang init talaga ngayon guys, no? Grabe talaga yung araw na to. Siguro dahil, ano, Lenten season. So, ayan guys, bumili ako nito para naman medyo mapawi yung aking nararamdaman na init. Ayan. Bubuksan natin guys.
17 yun, di ba?
Ayan, mabuti na lang madali lang siyang buksan. So, ayan. Mango Grahams. Ayan, nagyayelo talaga siya. Yellow siya. Naipit yung aking bilbil. <laughs> Ang sarap. Chocolate sana yun gusto ko eh, kaso wala naman chocolate na. Ano lang.